Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masikap sa buhay at laging may positive energy na pananaw sa buhay para makagawa ng pag-asenso at masipag. At laging matapat sa trabaho. Hangad ang makaipon na pera para sa pagganda ng buhay pamilya, mahaba ang pasensya pero may natatagong katapangan, at laging inuuna ang pamilya na mapasaya kaysa ibang tao. Maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ayaw ng mga usapan na kaberdehan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, may malambing na pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number ten, number twenty-six at number nineteen. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May mapanuring pag-iisip at hindi makikialam sa gawain ng ibang tao, at pag nangako sa pamilya ay gagawin. Para laging maging masaya ang pamumuhay, madisiplina. Hindi mapapakiusapan, matapat sa trabaho. May matapang na ugali na kayang ilabas kung kailangan, matapat na ugali sa ginagawa ng patuloy na gumanda ang buhay, nang hindi mapapasok sa problema. Wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, matipid sa pagpapalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number thirty-four at number seventeen. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masigla at masipag sa mga ginagawa ng tumagal sa napasukang trabaho, laging may pangarap na makagawa pa ng bagong pagkakaperahan o other income para makaipon ng pera. Sa magandang kinabukasan, masikap sa buhay ng laging may maayos na buhay ang kayang maibigay sa pamilya, at maayos na pagkain, at sa trabaho ay may mapanuring isipan, hindi basta magpapatalo, may paninindigan sa ginagawa hanggat alam na nasa tama, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number twenty-seven, number six at number thirty-one. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masipag ang isipan sa pangarap na mga gawain na magpapasigla. Sa kabuhayan, at sa trabaho ay masinop na laging madisiplina, para walang maging suliranin sa napasukang hanap buhay. At kung nakapagsalita ng pangako ay gagawin, kaya madalang gumawa ng pangako, at sa trabaho ay hindi maiisahan, matalino na may matalas na pag-iisip. Sa pera ay hindi magpapautang para sa pamilya ang pera, ayaw ng mga usapang mga kalokohan at ng usapang madaming paligoy-ligoy, at may maselang ugali na mapanuri ang mata. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-five, number nineteen at number ten. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ang ugali ay masikap para makagawa ng ikakaligaya ng pamilya, at matyaga para sa ikakaganda ng bawat trabaho. Ayaw ng usapang may utangan ng pera, at mga suhulan ng pera lalayo na kagad sa ganoong usapan, naninigurado sa lahat ng sinasabi, ayaw ng napapahiya, may isang salita pag nasabi ay paninindigan, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa minamahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number twenty-two, number twenty-nine at number eight. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Naninigurado sa usapan pagpera dahil una ang pamilya. Ayaw masabit sa suliranin, at hindi rin basta magpapautang ng pera para walang makagalit na tao. At sa mga gawain ay masinop at may ugaling matahimik pag gumagawa ng isang trabaho. May maselang pag-uugali na mahigpit, ayaw ng mga kwentuhan pag oras ng trabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number thirty-two, number ten at number fourteen.
Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May pag-uugali na may maselang mata, na mapanuri sa dapat na gagawin, at laging matyaga inuuna ang pamilya. Para mabigyan ng maayos na buhay, masipag ang katawan sa mga ginagawa para makakaipon ng pera, at paglaging kasipagan ang nasa isipan ay kayang makagawa ng pag-asenso. May maselang ugali ngayong araw, ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi magpapautang ng pera, masinop, at laging maaruga sa pagkain ng pamilya para ang nasa tahanan ay laging maging malulusog. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four at number nineteen at number thirty-six. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina, ayaw nagpapataan sa ginagawa sa trabaho para walang maging problema, at kung magsasalita ay maingat, para walang makaaway na tao, at pag may nasabi sa pamilya ay masayang gagawin ng patuloy na makaipon ng good vibes ng swerte sa pamamahay, at may katapangan. Ang ugali, una sa kanya ang pamilya kaya hindi basta magpapautang ng pera, maingat sa gagawin sa trabaho, at maging sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, matipid sa paggasta at paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number eleven, number twenty-five at number thirty-four. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masikap sa trabaho at matapat, at matalino, hindi kayang makukuha sa usapan na may suhulan ng pera sa trabaho ay mas nais na magtrabaho ng nag iisa, nang makagawa ng maayos para makaasenso. Kung may nasabi sa trabaho ay gagawin, dahil doon naman kikita ng maayos na pera, at ayaw ng mga usapan na tukso ng pagmamahalan, may masinop na ugali at ayaw ng kwentuhan pag oras ng trabaho.
at una sa isipan na mabigyan ng kasiyahan ang pamilya, at mapaligaya ang pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number eleven, number twenty-four at number five. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masikap at laging may disiplina sa mga dapat na gagawin, ayaw kausap ang mga nag-aangat sa sarili, at mga usapan na pera dahil masinop sa mga kinikita, hindi basta magpapautang, at may katapangan. Ang ugali na matahimik, pero kayang ilabas pag kailangan ang katapangan, at hindi gagawa ng problema sa trabaho, may takot mawalan ng pinagkakakitaan, mapag-aruga sa magulang at handa laging makatulong, pag-iipon ng pera lagi ang nasa isip para sa pag-unlad ng buhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number sixteen, number twenty-five at number thirty-two. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa trabaho ay masaya sa mga ginagawa, at laging uunahin na sinupin ang mga nagawang trabaho para walang maging suliranin, madisiplina at may maselang na ugali sa mga gawain, at laging gagawa ng nakakasaya sa mga kapamilya, hindi nagtitiwala kagad lalo na kung pera ang usapan, maingat, wala sa isip ang pagseselos, tiwala sa mahal. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa mga bituin, may katipiran magpalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number twenty-four, number fifteen at number nineteen. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa trabaho, walang gagawin na pagpapataan sa dapat na matapos na gawain sa hanap buhay, at ayaw ng mga usapang may kaiabangan kung nasa trabaho, mas gusto pa talaga na mag-isa na gumagawa, laging gagawa ng plano para sa ikakaasenso sa hanap buhay bago mag-uumpisa ng gagawin, at sa tahanan ang nais ay masasayang pag-uusap para lalong sumisigla ang relasyon sa pamamahay, at may isipang mapanuri sa mga gagawin at sasabihin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twenty-four, number five at number twenty.